Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 181 hanggang 185. Kabanata 181. Natigilan din si Gerald. Ang Villa Thompson ay ang pinakamahalagang ari-arian sa mga kamay ng buong pamilyang White. Ang bahay na ito ay pagmamay-ari ni Solomon, ang kasalukuyang may-ari ng pamilyang White at ang tiyuhin ni Gerald. Si Solomon, ang ama ni Fred White, ay kasalukuyang pinuno ng pamilyang White, habang ang ama ni Gerald ay pangalawa lamang sa utos. This villa, let alone Gerald, even Gerald's dad is greedy. But there is no way, their family simply can't afford such a expensive villa. Nang marinig na ibinigay ng tiyuhin ang villa na ito kay Charlie, labis ding nagulat at hindi komportable si Gerald, at agad na sinabi kay Wendy, "Sandali, tatanungin ko ang aking tiyuhin." Ibinaba ni Wendy ang telepono, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Charlie, at nagtanong, "Charlie, ano ang maaari mong gawin upang dayain ang villa na ito mula kay Tio?" Bahagyang sinabi ni Charlie, "Hinabol ako ni Solomon para ibigay sa akin itong villa." "Kalokohan mo," biglang nasabi ni Wendy, "wala kang kinalaman sa pamilyang White. Paano ka bibigyan ni Uncle White ng ganito kamahal na bahay ng walang dahilan? Tiyak na gumamit ka ng ilang kahiya-hiyang paraan." Sa oras na ito, tinawagan ni Gerald si Wendy at sinabing, "Wendy, ang tito ko ay mukhang abala. Kaya ibinaba niya ang aking telepono pagkatapos magsalita." Ngumiti si Charlie, at direktang kinuha ang telepono para i-on ang speakerphone at idinial ang numero ni Solomon. Sa isang beep, agad na nakakonekta ang telepono. Natulala si Wendy on the spot. "Ginoong Wade," puno ng pambobola ang boses ni Solomon. "Dapat ay binisita ni Mr. Wade ang villa sa Thompson. Siguro ay nasisiyahan si Mr. Wade." Direktang sinabi ni Charlie, "Nakita ko ang villa, at hindi ito masama sa pangkalahatan. Ito ay kawili-wili." Nagmamadaling sinabi ni Solomon, "Mr. Wade, nagustuhan mo." Mahinahong sinabi ni Charlie, "Tumawag lang ako para sabihin sa iyo na medyo nasiyahan ako sa villa. Kung mayroon kang anumang mga pangangailangan, mangyaring sabihin sa akin anumang oras, at gagawin ko ang aking makakaya upang malutas ito. Susubukan kong pasayahin si Mr. Wade."
Natahimik ang mga tao sa paligid at sa gulat, sa hindi inaasahan. Ang villa na ito ay binigay talaga ni Solomon kay Charlie. Bakit? Sa hindi inaasahang pagkakataon, si Solomon, na kailangang maging magalang kahit na nakilala ang kanyang kasintahan, ay lumuhad at dinilaan ng basura na si Charlie na parang aso. Dahil dito ay nag-init si Wendy at hindi niya mapigilan ang kanyang galit. She finally couldn't help but ask loud to Charlie's cell phone, "Uncle White. I am Gerald's fiancée Wendy. Hindi mo ibibigay ang villa kay Charlie nang walang dahilan. Ano ang dahilan?" Ha, ano ka ba? Karapat dapat kang magtanong tungkol sa aking mga personal na gawain. Malamig na sabi ni Solomon. Nag-init ang mukha ni Wendy. Bahagyang sinabi ni Charlie, "Solomon, dapat mong ipaliwanag sa kanila. Kung hindi, isipin nila na nagsinungaling ako sa iyo." Sige, sinabi kaagad ni Solomon. Dahil sinabi ni Mr. Wade, hayaan mong ipaliwanag ko sa publiko na malaki ang utang na loob ko kay Mr. Wade, kaya niregaluhan ko siya ng villa na ito. I would like to say to the clowns, if they do dare to doubt Mr. Wade, siguradong hindi ko ito pakakawalan. Naagrabyado si Wendy saglit. Paano kaya siya napagalitan ng husto? Namumula ang kanyang mukha, at halos mapaiyak siya sa agrabyado. Nang makitang labis na naagrabyado at umiiyak si Wendy, hindi makalusot ang mukha ni Noah Wilson, at umubo siya para pakiusapan at sinabing, "Mr. White, bata pa si Wendy, curious din siya at walang ibang kahulugan." Hindi siya pinansin ni Solomon at magalang na sinabi, "Mr. Wade, kailangan mo ba akong magpaliwanag?" Ayan yon, tumango si Charlie. Kung gayon ay hindi ko naguguluhin si Mr. Wade. Mangyaring tawagan ako kung kailangan mo ng tulong. Naglabas si Charlie ng at ibinaba ang telepono. Kabanata 182. Charlie, ito ba talaga ang villa na ibinigay sa iyo ng pamilyang White? Tanong ni Jacob na nagulat. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Yes, Dad." Totoo ba ito? Nauutal na sabi ni Jacob na parang nananaginip. Dali-dali siyang inalalayan ni Claire. "Dad, maupo ka dyan at magpahinga." Ngayong ipinaliwanag na ni Mr. White ang sitwasyon, alam na ng lahat ang tungkol sa villa. Tama ang ginawa ni Charlie. Binigyang diin ni Claire ang mga salitang, makakuha lang. Partikular na nagsasalita sa isang grupo ng mga kamag-anak sa pamilyang Wilson. Hinawakan ni Horia ang kanyang puso na hindi makapaniwala, at bumulong, itong White family ay talagang malaking bagay. Kung gusto nilang magbigay ng mansyon na daan-daang milyon, bakit hindi ibigay sa atin? Hindi lamang niya ito naisip. Nakita rin ng iba na hindi kapani-paniwala, at maging si Harold ay nagseselos. Hindi nila kayang bumili ng ganoong mansyon sa loob ng 10 buhay.
Ngunit bakit ang pie na nahulog mula sa langit ay tumama kay Charlie, isang aksayadong katawan? Anong klaseng swerte ang meron sa basurang ito? Maputla ang mukha ni Noah, dahil hindi siya pinansin ni Solomon. Pero pakiramdam niya ay pag-aari na ng anak niya ang villa na ito sa hinaharap, at nasa mga kamay ito ni Charlie sa isang kisap mata. Kaya hindi niya ito matanggap. Tumingin siya sa umiiyak na anak at pagkatapos ay kay Charlie, na mas lalo pang nagtampo sa kanyang puso. Matagal na niyang hindi minamaliit si Jacob, pero ngayon ay dinurog siya. Sayang. Matigas na sinabi ni Noah, Charlie, sabihin mo sa lahat, anong klaseng pabor ang utang sa iyo ni Mr. White? Hindi mo tutulungan si Mr. White sa ilalim ng bandila ng pamilyang Wilson. Malumanay na sinabi ni Charlie, ito ang aking personal na negosyo, kaya mangyaring sabihin sa akin. Lumingon siya at sinabi kay Libo, gabi na, tingnan natin ang mga bisita. Sinasabi ni Noah Whelan na siya ay isang elder, ngunit sa kanyang mga mata, siya ay isang bullshit. Magalang na tumango si Libo at sinabi sa mga tao, paumanhin, ipapadala ko ang lahat sa pintuan. Hinawakan ni Noah ang kulay abong ilong. Hum, sa galit, at lumabas na may kalmadong mukha. Mapait at sama ng loob na tinitigan ni Wendy si Charlie, at saka lumabas. Halos masira ang pamilya sa kanilang mga puso. Paanong hindi matataas ang tingin nila sa Manogang? At sa hindi inaasahang pagkakataon ay natamaan niya ang malaking swerte. Sa oras na ito, isinara ni Libo ang pinto at bumalik sa guest room nang hindi inabala ang pamilya ni Charlie. Wala na ang pamilya ni Harold. Nagtanong si Claire, Charlie, ngayon dapat mong sabihin sa amin ang totoo. Laging may utang si White sa'yo. Sandaling nag-alinlangan si Charlie, hindi pa rin iniisip kung paano ito ipapaliwanag. Ilang araw na ang nakalipas, hinila ng pamilyang White si Jinghai sa laro at nais na pag-isahin ang metaphysics ng Oris Hill. Ngunit si Jinghai ay tinamaan hanggang sa mamatay ng kanyang sariling Thunder Order. Ang pamilyang White ay natakot na hahatulan din sila, kaya ang host ay nagpadala sa kanya ng regalo ng villa upang aminin ang pagkatalo. Natatakot din silang magalit si Charlie at papatayin sila. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, sinabi ni Charlie, tinulungan ko ang pamilyang White na makita ang Feng Shui, kaya ibinigay nila sa akin ang villa na ito. Ha, nagulat si Claire at ang kanyang mga magulang. Charlie, tinutulungan mo ba ang mga tao sa Feng Shui? Nanlaki ang mga mata ni Claire. Tumango si Charlie. Oo, nagtatakang tanong ni Claire, saan ka natuto ng Feng Shui?
Ngumiti si Charlie at sinabing, sa TV, maraming feng shui program sa TV. Natarante si Claire at bumulong, baliw ka, nanunood ng TV at maglakas loob na ipakita sa mga tao ang feng shui. At maglakas loob na tanggapin ang ganoong kamahal na villa. Kabanata 183. Nang makitang natarante si Claire, ngumiti si Charlie at sinabing may kagaanan, "Honey, huwag kang mag-alala tungkol sa villa, hinding-hindi magkakagulo dito." Patuloy na umiling si Jacob, "Hindi, huling beses na tumulong ka sa pamilya Chin gamit ang feng shui at gumastos ng daan-daang milyon para makuha ang mga shell na iyon. At ngayon hinahanap ka ng pamilyang White. Ang dalawang pamilyang ito ay parehong kilalang pamilya sa Oris Hill City. Ang iyong maliit na kaalaman sa feng shui. Maya-maya kailangan na nating magsuot ng damit. Kung sakaling panagutin sila, kailangang sumunod ang pamilya natin." Tulad ng sinabi niya, nagmamadaling sinabi ni Jacob, dapat mong ibalik ang villa sa pamilyang White sa lalong madaling panahon. Kung hindi, kung may isang taong sumubok na manirahan pagkatapos ng pagkahulog, tayo ay tapos na. Sa sandaling ito, ang biyenan ni Charlie na si Elaine ay nagsalita, ano ang kapalit? Ang malaking villa na ito ay ibinigay ni Mr. White kay Charlie, at hindi ito ninakaw ni Charlie. Bakit babayaran ito? Sa hinaharap, ito ang ating tahanan, ang ating villa. Hindi naisip ni Elaine sa kanyang buhay na magkakaroon siya ng pagkakataong manirahan sa ganoong karangyang villa. Ngayong nakuha na ang villa, sinabi ni Jacob na ibabalik ito. Hindi ba ito tulad ng pagpatay sa kanya? Walang magawang sumigaw si Claire, "Mom, hindi namin maaaring kolektahin ang ganitong uri ng mga bagay. Ito ay magiging napakahirap sa hinaharap." Napabuntong hininga si Elaine. Pagkatapos ay tumingin kay Charlie at patagang sinabi, "Oo, Charlie, hindi ko inaasahan na mayroon kang ganoong kalaking kakayahan upang kumita ng isang malaking villa." Napangiti si Elaine sa buong mukha at tuwang-tuwang sinabi, "Ikaw ay talagang mabuting manugang. Kung maaga kang magpapakita ng feng shui sa iba, hindi ba't mayaman na sana ang pamilya natin?" Hindi talaga nakatiis si Jacob, at sinabing, "Wife, this is not about the villa." Kahit ipakita sa kanila ni Charlie ang feng shui, kaya niyang tanggapin ang isang villa na ganito? Kung pagsisihan ito ng pamilyang White sa hinaharap, hindi ba nila tayo kamumuhian? Tumalon si Elaine ng tatlong talampakan at itinuro ang ilong ni Jacob at nagmura, "Huwag mong sabihin sa akin ang mga walang kwentang paliwanag. Sa buong buhay ko, dumanas ako ng kahirapan sa piling mo, at ngayon mahirap manirahan sa isang malaking villa. Hindi ba? Gusto ko ito, sinasabi ko sa'yo, kung maglakas loob ka na ibalik ng iyong manugang ang villa na ito, hihiwalayan kita.
Ikaw, isa kang daga na nagbibigay ng tatlong pagkatalo sa pusa, ayaw mong kumita. Sa sobrang galit ni Jacob ay hindi siya makapagsalita, at umupo sa sofa. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Dad, huwag kang mag-alala, hindi maaalis ang villa na ito, good son-in-law, kaya mo talaga." Tumingin si Elaine sa paligid, saglit na hinawakan ng mga antique, painting at calligraphy, at tuwang-tuwa siya. Hayaan mong ipakita niya kay Noah Wilson. Nakatira ako ngayon sa isang malaking villa. Makabili lang sila ng flat sa labas. Ito ay talagang 30 taon. 30 taon sa sira-sirang bahay na yon. Hindi na nakatiis si Claire, kaya hinila niya si Charlie sa gilid at bumulong. Sabihin mo sa akin ang totoo, ano ang nangyayari? Sinabi ni Charlie, "Honey, huwag mag-alala, ito ay tiyak na isang lehitimong kita. Ngunit ngayon ay hindi ako komportable na sabihin sa iyo, ngunit sasabihin ko ito kung mayroon akong pagkakataon sa hinaharap. Dahil sinabi mo na may dahilan. Kaya naniniwala ako sa iyo." Saglit na nag-isip si Claire at sinabing, "Pero tingnan mo ang feng shui, hindi mo pa rin uulitin. Baka mag-alala kami ng tatay ko tungkol dito." Sinamantala ni Charlie ang pagkakataon na hawakan ang kanyang kamay at sinabing, "Huwag kang mag-alala, hindi ako gagawa ng mga bagay na ikabahala mo. Pinipilit ni tatay na magkaanak, ano ang dapat mong gawin kung maaksidente ako? Huwag mo akong bigyan ng mahinang bibig." Namula si Claire, at mabilis na kumawala. Sa sandaling ito, masayang bumaba ng hagdan si Elaine at sumisigaw habang naglalakad. Pagbalik ko mula sa isang paglalakbay sa susunod na linggo, tatawagin ko ang lahat ng mga taong kilala ko at pupunta upang makita ang malaking villa na binili ko. Sabi ni Claire, "Mom, ibinigay kay Charlie ang villa. Siya ang aking manugang, at ang villa na pagmamay-ari niya ay sa akin din." Kabanata 184. Tagumpay na pinagpag ni Elaine ang bracelet sa kanyang kamay. Nagpadala na ako ng WeChat Moments. Tingnan mo itong bracelet, nandoon din ang malaking villa. Magugustuhan ako ng iba. Tiningnan ni Charlie ang bracelet ni Elaine. Ibinigay ito ni Qin Gang sa kanya at sinadya niyang ibigay ito sa kanyang asawa. Ayaw niyang gawing mura sa kanyang biyenan. Ang Royal Mansion. Tumayo si Gerald sa bulwagan at iniulat ang nalaman niya sa telepono sa kanyang ama. Pagkatapos magsalita, nag-alinlangan siya saglit. Pagkatapos ay itinaas ang kanyang ulo at sinabi, "Dad, hindi ba nalilito ang tiyuhin? Napakamahal na villa, kung hindi ako nabuhay ng isang araw, ibibigay ko kay Charlie ang tanggang ibong yon. Kailangan mong kumbinsihin siya." Ang ama ni Gerald ay nakaupo sa upuan ng Grandmaster. Ang kanyang mukha ay seryoso. Bumalik si Gerald para mag-report. Binigay daw ng tiyuhin niya ang villa kay Charlie.
Hindi siya naniwala, kaya nagtanong siya sa kanyang nakatatandang kapatid na si Solomon para sa pagpapatunay. Ngunit hindi niya inaasahan na ito ay totoo. Bukod dito, minaliit din ni Solomon ang dahilan ng pamimigay ng villa, dahil lamang sa isang pabor kay Charlie. Anong klaseng pabor? Hayaan ang sobrang kuripot na si Solomon na magbigay ng ganoon kamahal na mansyon. Sinabi ng ama na may malamig na mukha, "Tinawagan ko na ang iyong tiyuhin." Parang napakadeterminado ng ugali niya. Gusto niyang ibalik ang villa, na malabong mangyari. Gerald gritted his teeth and said, "Dad, do you think Charlie has any problems? Matagal na kaming nag-iimbestiga, ngunit wala kaming mahanap na anumang totoong balita tungkol sa kanya. Nakakaiba." Ang prinsipe ay nag-isip sandali, at pagkatapos ay dahan-daang sinabi, "Ang iyong tiyuhin ay naging matalino sa buong buhay niya, at hinding-hindi niya ipapasuko si Charlie para sa anumang bagay. Kaya kahit anong problema ang mayroon si Charlie, sa madaling salita, ang taong ito, hindi mo dapat pukawin. Sa malapit na hinaharap, titingnan ko ang iyong tiyuhin sa gabi para malaman kung ano ang background ng taong ito." Oo, kasabay nito, magdedemand si Noah Wilson at ng kanyang pamilya sa matandang Mrs. Wilson. Bumantong hininga si Wendy at umiyak ng umiyak. "Lola, si Charlie, hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin noon para dayain niya ang villa ng White family sa Thompson. Ito ay isang villa na nagkakahalaga ng higit sa 100 milyon. Bukod dito, nakuha niya ang villa, at hindi nagkusa na parangalan ka, at pinaalis ang aming pamilya sa villa. Hindi ba ito sobra?" Ang matandang Mrs. Wilson ay nakaupo sa pangunahing upuan. Ang kanyang ekspresyon ay marilag. At ang kanyang ekspresyon ay labis ding hindi nasisiyahan sa isang malamig na ngiti. Ang batang ito na si Charlie ay hindi talaga nakakaintindi ng mga patakaran. "Oo, Mom, napakawalang hiya niya," sinabi ni Noah na may kalmadong mukha. Siya, bilang manugang ng pamilyang Wilson, natural na dapat malaman na anumang magagandang bagay sa pamilya Wilson ay dapat mong tangkilikin muna. Malayo ang lokasyon ng iyong villa at luma na ang dekorasyon. Dapat matagal na itong pinalitan. Kung talagang nasa puso ka niya, kailangan muna niyang ibigay sa iyo ang Thompson First Class Villa. Mag-enjoy ka muna. Sa sandaling binigkas ang mga salitang ito, biglang nagningning ang mga mata ni Mrs. Wilson. Mahigit 10 taon na niyang tinitirhan ang villa ni Wilson. Bagamat mukhang kahanga-hanga, isa na itong lumang property, kasama sa medyo mahirap na lokasyon. Maaari itong ibenta ng 10 hanggang 20 milyon. Ang villa ni Thompson ay 100 beses na mas mahusay kaysa dito. Ang Lady Wilson mismo ay sobrang sakim, ngunit hindi niya ito kayang bayaran dahil wala siyang pera.
Ngunit nang mabalitaan niyang si Charlie ang may pinakamalaking villa sa Thompson First Class, at ang paghanga ni Noah, naramdaman din niya na ang villa na ito ay dapat talagang tangkilikin niya, ang pinuno ng pamilya. Kabanata 185. Nang ang matandang Mrs. Wilson ay nangangarap na manirahan sa Thompson Villa, hinimas ni Noah Wilson ang kanyang mga kamay at sinabing may mahabang buntong hininga. "Mom, plano kong magpadala ng isang tao sa East Cliff sa lalong madaling panahon, at anyayahan ang pamilya ni Elsa na pumunta bilang isang bisita. Pagkatapos ay sabihin sa kanila ng palihim, umaasa na isasama nila si Elsa kay Harold. Ano sa palagay mo?" Ang pamilyang Dong, bumuntong hininga si Mrs. Wilson at sinabing, noong huling beses na iniwan ni Harold si Elsa at tumakas mag-isa, sa palagay ko ay pangit ang tingin ni Elsa sa kanya ngayon. Sinabi ni Noah, sa tingin ko ang maliit na bagay na ito ay hindi nakakapinsala. Ang pamilyang Wilson at ang pamilyang Dong ay makikinabang sa bawat isa. Ang pinahahalagahan ng lahat ay ang mga inaasahang pag-unlad sa hinaharap. Bagamat hindi maihahambing ang pamilyang Wilson natin sa pamilyang Dong, nakuha natin ang Emgrand Group. Ang pakikipagtulungan sa pagitan ng dalawang partido ay malaking pakinabang sa hinaharap. Baka papayag ang pamilya Dong sa kasal na ito. Nag-isip sandali ang matandang Mrs. Wilson. Tumango at nagsabi, sa kasong ito, subukan mong anyayahan sila upang makita kung interesado ang pamilya Dong na pumunta sa Ores Hill bilang isang panauhin. Opo, nagmamadaling sinabi muli ni Noah. Mom, malaking pamilya ang pamilya Dong. Kung wala tayong disenteng villa at nawalan tayo ng mukha sa harap ng pamilyang Dong, hindi ito gagana. Pagkatapos magsalita, muli niyang sinabi, kung makukuha mo ang Thompson First Class Villa mula sa mga kamay ni Charlie, kung gayon ang pamilyang Dong ay magiging panauhin. Kapag nakikita mo ang Thompson First Class Villa, titingnan na rin ang ating pamilya Wilson. Anong masasabi mo? Tumango ang matandang Mrs. Wilson. Ang mga tao ay umaasa sa pananamit, kagalakan ng ginto, at pamumuhay sa isang villa na higit sa 100 milyong halaga. Natural na mapapabuti nito ang mukha ng pamilya. Bilang karagdagan, pinagnanasaan niya ang unang klaseng Thompson Villa ni Charlie sa kanyang puso. Ito ay isang pagkakataon lamang upang magsimula, kaya marilag niyang sinabi, dalhin mo bukas ang pamilya ng iyong kapatid sa lumang bahay. Sasabihin ko sa kanila ng personal. Nagkatinginan si Harold, at natuwa siya. Ngayon ang pamilya ni Jacob ay umaasa sa kumpanya para sa pagkain, at ang pamilya ni Jacob ay nasa ilalim ng pamilya, hangga't magsasalita ang Lady Wilson. Paano tatayo ang pamilya ni Jacob?
The Lady Wilson asked them to surrender the villa. Dare they say a word? Sa kagustuhan ni Lady Wilson para sa kanyang sariling tahanan, hangga't ang villa na ito ay nagmula sa mga kamay ni Charlie, ito ay magiging kanya sa hinaharap. Kinaumagahan, inakay ni Jacob ang kanyang anak na babae at manugang at nagmamadaling pumunta sa lumang bahay ng pamilya Wilson. Binuksan ni Claire ang pinto ng kotse at nagtanong, "Dad, tinawag ka ni Lola para pumunta doon. Wala ba siyang sinabing importante? May importanteng pag-uusapan kaya pupunta tayo." Sinabi ni Jacob, at sasama rin ang iyong tiyuhin na si Noah. Napakunot ang noo ni Charlie, at nang makita ang laban, tila walang maganda. Galit na sinabi ni Claire, ano pa nga ba ang maaaring mangyari? Siguro ito ang villa. Tungkol sa villa, ipapaliwanag ito ni Charlie sa iyong lola mamaya. Hindi na masyadong nag-isip si Jacob, sumakay siya sa kotse at hinimok si Charlie na magmaneho. Bandang 9:30, ang kotse ay dumating sa pintuan ng lumang bahay ng Wilsons. Pumasok ang pamilya sa bulwagan. Tumingin si Charlie sa paligid, bahagyang nakasimangot. Nakita niya ang matandang Mrs. Wilson na nakaupo sa gitnang upuan, kasama si Noah na nakatayo sa tabi niya, at ang magkapatid na Harold na nakatayo sa kabilang gilid. Bilang karagdagan sa kanila, mayroong ilang mga kamag-anak ng mga matatanda ng pamilyang Wilson na nakaupo sa magkabilang gilid ng pangunahing silid. At ilang mga nakababatang henerasyon ng pamilyang Wilson na nakatayo sa magkabilang panig, na nakatingin sa kanila. Hindi ba't ang maliit na bagay lamang ng paglalakbay na mayroong tatlong counseling framework? Si Jacob ay gaya ng ipinahihiwatig ng kanyang pangalan. Napakatapat niya sa mga ordinaryong panahon. At hindi niya kayang talunin ang isang bullshit gamit ang tatlong stick.